Sandy, napamigay na daw yung pera. Ngayon, pinapabilang ko yung mga sigurado nating boto. Dikit na tayo kay Tanggol.
Ma, dikit? That's not good enough. We need to win this election. Tell Sandy to work harder.
Tinatrabaho niya nga.
Yeah, it's not working.
May oras pa tayo.
Jeez, Ma, ang lapit na ng eleksyon.
Si Erica! Asan si Erica?
Hindi raw alam ni Rigor kung nasaan si Santino. Pero alam mo, dudang-duda ako sa sagot niya.
Malamang itatago niya yan. Dahil yun ang ginagawa ng isang mabuting ama, pinuprotektahan ang sarili nilang anak.
Hello?
Mayor Guerrero, this is Doctor Baltazar of Saint Thomas Hospital.
Si Mayor nga ho to. Ano, ano bang maitutulong ko sa inyo?
Dinala dito sa ospital ang mama niyo, si Madam Pilar. May tama po siya ng bala and is currently at the I C U.
Salamat ho.
Oh, ano yun?
Si Mama nasa I C U daw. Malubha. Nabaril.